Suportado naman ng mga kongresista ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na iangat ang estado ng mga manggagawa sa bansa. Bukod dito, patuloy rin ang mga hakbang ng Kamara para sa mga consumer. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Ikinalugod ng mga mambabatas ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga wage policy making body ng pamahalaan na pag-aralan at repasuhin ang minimum wage ng mga manggagawa sa bansa. Ayon kay House Deputy Majority Leader Jude Acidre, patunay lang ito na nakikinig ang gobyerno sa hinaing ng mga Pilipino. Sa panig ng Kamara, tiniyak ni Acidre gayon din ng iba pang kongresista na tinututukan na nila ang panukalang taas sahod para sa mga manggagawa na una nang nakapasa sa Senado.
Habang gusto man natin na guminhawa ang buhay ng ating mga manggagawa, tumaas ang sweldo ng ating manggagawa, ay gusto din namin naman natin na hindi rin magsara ang ating mga negosyo at hindi rin maapektuhan ang kakayahan ng ating mga employer na makapagbigay ng sakto at tamang trabaho sa ating mga kababayan.
Ito po'y dumadaan sa tamang proseso. Pinapakinggan po natin lahat ng ating mga stakeholders, lahat po ng mga labor organizers, mga unions, at iba pa para maka-arrive po tayo sa mas maganda at mas sustainable na solution para po sa ating mga manggagawa.
Para naman sa kapakanan ng mga consumer, desidido ang Kamara na amyendahan ang Rice Tariffication Law para maibalik na ang pagbebenta ng mas murang NFA rice sa merkado. Makatutulong din daw kasi ito sa pagkontrol ng inflation. Pero sa isang pahayag, tila may agam-agam dito si Senadora Cynthia Villar dahil kaya naman umano inalis noon ang kapangyarihan ng National Food Authority na makapagbenta ng bigas ay dahil sa issue ng korupsyon. Pagtitiyak naman ng mga kongresista,
May nakikita po kaming paraan na maaari nating maibalik yung mandato ng NFA na makabenta ng bigas ng direkta sa merkado. And at the same time, kaya po natin na i-limit in such a way na hindi po prone to corruption.
Hindi man ho siguro ang solusyon doon ay pigilan natin ang pagkakataon ng ating mga kababayang mahirap na magkaroon ng pagkain, di ba?
Sa ngayon, nananatiling isa sa pinakamatinding hamon sa bansa ang matinding init. Ang ilang mambabatas naglatag din ng mga posibleng solusyon dito.
Sa panahon ng El Nino, naramdaman talaga natin yung malaimpyernong init. Kaya kailangan nating i-double time yung mga mitigating measures para naman po sa ano no, para naman po dun sa kakulangan ng kuryente, ng tubig at iba pa naman ang mga pangangailangan ng ating mga mamamayan.
Bahagi din ng Nararapat na aksyon ay habulin natin at panagutin ang mga biggest polluters and fossil fuel emitters. Kasama po dyan ang mga dambuhalang kumpanya ng Global North, yung mga high-income countries.
Dati na ring nagkasa ng ilang pagdinig ang Kamara ukol sa El Nino. Sa kabila ng iba't ibang isyu ngayon, pagtitiyak ng mga mambabatas, anumang pagkakataon, isusulong nila kung ano ang pinakamainam para sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.